twenty peso coin na hard to find at pwede nga pong bilhin sa halagang two thousand pesos mga kalakwatserong Noypi. Ito nga pong twenty peso na coin na ito ay maingay ngayon sapagkat ito po ay rare at hard to find. Meron po tayong hinahanap na twenty peso coin na akin pong napaka-rare nito. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. At meron nga po tayo ngayong hinahanap na twenty peso na year two thousand nineteen upper mint mark po. At kung mapapansin nyo po, yung meron pong kwelyo, yung sobra yung kwelyo dito mga kalakwatserong Noypi. Dito po sa bandang balikat niya ay may sobra pong kwelyo. Yan po ay error.